Magandang araw, kaibigan. Ako muli si JV Salayo. Tara na at basahin at pagnilayan ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Maging handa kayo at sindihan ang inyong mga ilawan. Tumulad kayo sa mga taong naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon mula sa kasalan, para pagdating niya ay mabuksan agad ang pinto. Mapalad ang mga alipin na abutang nagbabantay sa pagdating ng kanilang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, maghahanda siya, padudulugin sila sa hapag at maglilingkod sa kanila. Mapapalad sila kung maratnan niya silang handa. Dumating man siya ng hating gabi o madaling araw siya dumating." Ang mabuting balita ng Panginoon. Kung mababaw lang nating babasahin ang kwento, malamang ang reaksyon natin dito ay, grabe naman yung boss na yan. Bawal matulog, bawal magpahinga. Kahit dis oras siya dumating, ipaghahanda ko pa rin siya ng kakainin niya. Pero dahil hindi ito isang kwento lamang at walang iba kundi si Jesus pa ang nagturo, kaibigan, malalim ang pakahulugan nito. Diretsuhin na natin. Itinuturo ni Jesus na tayo ay dapat maging laging handa para sa ating pagharap sa Kanya at sa Kanyang paghuhukom. Paano nga ba maging handa? Sa mga Katoliko, mainam ang madalas na pagkukumpisal at pagsisisi sa ating mga kasalanan dahil walang nakakaalam sa atin kung hanggang kailan lang ang ating buhay. Pero bukod sa pangungumpisal, kailangan din nating patawarin na ang mga nagkakasala sa atin. Malinaw yan sa ating itinarasal na Ama namin, patawarin mo po kami sa aming mga sala, kapara ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Kaibigan, pagnilayan na natin, kailan na nga ba ako huling nangumpisal? May mga kasalanan pa ba ako na hindi ko pa maihingi ng tawad? May mga bisyo pa ba ako na hindi ko pa maitigil? May mga nasaktan ba ako na hindi ko pa hinihingan ng tawad? Sino-sino naman ang mga taong nakasakit sa akin at hindi ko pa rin sila napapatawad? Tara na't maging laging handa sa pagdating ng ating Panginoon. Sikapin na nating maging malinis at magaan ang ating kalooban. Handa upang sa kanyang pagdating, kaya nating humarap at tayo'y katanggap-tanggap sa kanyang kaharian. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, paki-like at paki-share mo na. Ayain na ang iyong mga contacts tungo sa landas ng pag-asa.